Fish on, oy. Nakabawi na po. Thank you, Lord. Thank you. Nakabawi nyo Santiago po, makahuli. Ayan po. Ah, si Rochoy Fishing Adventure. Oh. Phoenix. Oh, lalaki po. Grabe.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Fish on. Fish on po. Bueno mano. Fish on. Oy. Fish on po. Fish on. Fish on po, guys. Ito, nakabawi na po. Thank you, Lord. Thank you. Nakabawi na po. Ay, salamat po. Salamat. Ang ganda po. Laki, oh. Salamat po. Ha? Salamat po, Lord. Ay, <laughs> ito, nakabawi na po ako sa mga katsamba ko po, mga ka-idol. Sa mga ano po, ito, nakabawi po ako. Ito po, isa, isa na po ito, kaumpisa ko po lang. Salamat po, salamat sa inyo sa pagtitiwala ninyo. At good morning nga pala po sa inyo, good morning. Ito po, nakachamba. Salamat po, chamba po. Uy. Good morning po, guys. Ito po, muli po tayong nagbabalik ko sa pagkakaroon po natin ng injury. Pison! Pison po, pison. Uy. Oh, oh, oh. Halika na! Halika na, mga Ed. Maya-maya, andyan na sila. Pison po, pison. Salamat po.
Ah, ito tuloy ko po, hindi ko po na ituloy kasi may kimit po kanina, may huli po. Kaya po, good morning po. Good morning sa muling pagbabalik ko po. Pero sa dito po sa ilalim mo ng tulay. Si Bilogo, dalawa huli, no? Ayun po si Kachoy, si Rochoy Fishing po. Ayun, yun, yun. Ayun po, medyo malayo-layo po sa atin eh. Kaya po, ito, dito po tayo po pwesto sa malayo po sa kanila. Nyo San Tiago po, makahuli. Ayan po. Ang bilis naman, ang bilis. Ang bilis mo naman nyo. Ang bilis eh. Ayan po. Oh. Ah, ayan po, ayan. Sige, sige po, sige po. Sayang po, baka makawala pa. Ayan po, dami. Ako dito, nag-iisa pa lang ako dito sa side. Sa may side nito. Right side. Dito po kami sa ilalim ng tulay. Sa ibabaw po, meron. Pero siguro hindi ko makababa. Ako, nagpilit lang ako. Gumamit na po ako ng tali. Para sigurado po. Ayun po yung tatlo, si Rochoy Fishing Adventure, tsaka si Papa Ching at si Bilog. Oh, oh. Original.
Another one.
Oy. Salamat po. At nabalik na naman mga isda dito sa fish pan ng ano, ng ilalim. Fish pan ng tulay, ilalim. Ito po. <laughs> Nabalik na naman po kami dito, guys. Pero sa pagbabalik po namin dito, ato nakita ko po si Kachoy. Ayun po. Ayun, yun, yun, nag, ano. <laughs> Ah, guys, boundary na po si Papa Ching. Tsaka si Rochoy Fishing Adventure. Uwi na po sila. Ako po may iiwan dito. Ayan po. Ayan po. Oh, grabe. Grabe yan. Sarap nito pulot. <laughs> May ginala, nakachamba ko. Ayan, si Parang Bilog at si June Vlog. Ayan po. Sige po, ingat po kayo.
Okay, thank you.
Ingat kayo, ingat kayo.
Ayos, thank you.
Ingat kayo.
Kuya John.
Sige, boss.
Kuya Prince, thank you po.
Okay, ingat kayo.
Thank you.
Boundary na. <laughs>
Eh, kuya, iwan ako na to.
Ah, yan, tama na yan, tama na yan.
Hindi, wala na to. Kukuha na ako ng iba.
Tama na yan, kasi.
Wala na. Wala na.
Ah, sige, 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 sige. Thank you, thank you, thank you. Ah, binigyan po ako ni Kachoy ng pain na bulate. Salamat siya, salamat.
Okay, bye-bye.
Yeah, ingat kayo. Ayun po, mga umakyat na. Ayun po. Op, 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 ingat, ingat. Ayan, oh, may paputing. Boss, takbo pa! <laughs> Ayun po, kasi sabay-sabay po sila kasi dito kaninang umaga. Maaga pa po yata sila, alas sais, alas singko. Kaya ho, ang oras po, siguro magtatanghali na. Tanghali na rin po talaga. Kaya ayun po, umuwi na po sila, boundary. Ang naiwan po kaming dalawa lang ni June Vlog. Ito po, kaming dalawa lang po naiwan. Sige po. Balik yan. Oy, boy, ano pangalan mo, boy?
Kenneth po.
Ha?
Kenneth.
Kenneth? Ayun, si Kenneth po. Bata pa, kita nyo. Future Angler. Ayan po si Kenneth. Ayan po, ang dami nila. Ayun. Ayan po, ang dami nila, oh. Ayan po. Meron pa po sa ibabaw, ayun. Ayan guys, yung fish pond po ng ilalim ng Guadalupe. Ayan, nagkaroon po. May mga huli. Kenneth, may huli na kayo? Ah, meron na raw silang huli sila Kenneth. Ayan po, oy, dami, yun. Ah, guys, total, wala pa naman nung nawala po yung kagatan. Shoutout po muna tayo.
Shoutout po kay Pilyong Anglers. Shoutout po, dating Kanduyong Anglers. Ngayon po, ano siya, Pilyong Anglers. Shoutout po sa inyo. Shoutout po kay Kuya Oms, Ambida T V, Rodel Abaha, Poms M T V, shoutout. Garis T V, shoutout po. Repax Yao T V, shoutout. Kay Dong Vlog, shoutout. Bedimar Channel T V, shoutout po. Popis Vlog, Pelt Vlogs T V, Noel Cruz, Ray Mamangon, Team Lagalag Channel, shoutout po. At kay George Fishing T V, shoutout po. Shoutout po kay Estranghero Vlog, R S G Adventure, Michael Burak, at kay Ronnie Martel, shoutout po. Romeo Esman, Aldin Bernal, Nunoy Marquez, shoutout po. At shoutout po na sa salabas po ng ating bansa kay Idol Altom Channel, Enjoy T V, Bunik Vlog, Oka Fishing, shoutout po sa inyo. Shoutout po kay Ed Guzman, Taguko, Taguko T V, Negrong Gala Vlog, Big, Big Vlog Ninang Newborn Angler, shoutout po. Joven the Blues T V, shoutout. Shoutout po kay June Vlog, shoutout sa iyo. Shoutout po kay Idol Bata T V Vlog, shoutout kay Kabiwas T V, uh, uh, Philip Robles, shoutout. Kay Rochoy Fishing Adventure, shoutout. Shoutout po kay Arnel Sarmiento, aka Papa Ching, at kay Paring Bilog, shoutout sa'yo. Shoutout po sa kaibigan po natin, kay Kuya Tio T V, Mark Anthony Aglida, shoutout. Dario Anduloy, shoutout. Rami June Vlog, shoutout po.
Shout out po kay C J Madrid T V, Rodrigo Carbonel, shout out. Orlando Manubag, Lance Gomez, Manding Flores, shout out po. From Pineda Pasig, Lander De Leon, Frederick Espiritu, shout out. Shout out kay Kaloy Expedition and Exploration. Shout out sa'yo. Ang hirap bagkisin ng ano mo, yung huli. <laughs> Shout out. Shout out kay Bort Malone. Shout out sa'yo. Kay June M. Barba, shout out. Romy Chongson, Onyo Santiago, Joel Gimmy, Sir Andres, ah, Sir Joel Andres, shout out po. Migo Alping Hungko, Jimmy Benilda Becerra, shout out. Josie Bong Bolando, shout out. Sandy Hamila Velasco, shout out. Carmencita Palin, Judith Palin Rapanot, shout out. Rowena and Tony Alading, shout out po. Benelisa and Sandy Monsod, shout out. Shout out po kay Jingjing. Shout out po. Jay Maninang, shout out. Aro Vlog, shout out. Shout out po sa inyong lahat. Ewan ko ba. Eh, ito po. Meron pa pala. Verly Agustin, shout out. Anglers Rap Philippines, shout out. Pasig Biwas Anglers Club, shout out. West Rainbow Anglers, shout out. Shout out po kay Kid Kitik Anglers by Perdi Kabigting Medalya, shout out po. Anglers Warrior, Kalentong Anglers, Mandaluyong Anglers, Guadalupe Anglers, shout out po. Kay Laro Maluntad, Ayena Bora, shout out. Kay Rodel Abaha, shoot ah. Shout out. At sino pa ba? Kasi ang dami, ang dami po nito eh. Just for Pam P H, shout out. Talim P H, shout out. Baron T V, Ray Mamangon, shout out po. Mike Santos, Howard Santos, shout out po. Elsie Rivera, shout out. At Bennett T V Vlog, shout out.
Ay. At shout out po sa inyong lahat. Guys, oh, piso po, piso na yan po. Oh. Ayan po, oh, piso. Ayan po. Ayan, ayan, ayan. Ah, piso. Ayan po, oh. Ayan po, piso, oh. Laki, oh. Oh, laki. Ha? Laki. Piso, piso. Laki po nito, laki. Ang laki. Yan, dadaan ka? Dadaan ka ba? Ay, yeah, yeah, yeah. Laki na naman, oh. Ayan na, nagkakagata na sila. Ayan po, oh, ganda, oh. <laughs> Kanina po, malaki rin. Ngayon, laki, oh. <laughs> Plapla na naman. <laughs> Plapla po, plapla. <laughs> Ay, salamat po. Nakakata nakakangiti po tayo ng maganda. May huli po. Ah, pag ano po, bibigay ko naman po to sa walay. Kanina po, binigay ko po doon kay kila Papa Ching. Yung ano, ulam daw ulam. Ito po ngayon, panibago, wala na po sila. Mga kachamba, mga guys, idol. Ayun po, pinakamagandang pwesto ni Jumvlog, oh. Nasa dulo po si Jumvlog, oh. Ayan po. Ayan po si Jumvlog. <laughs> Nasa dulo, eh.
Chamba-chamba.
Ako, ayaw ko na pumwesto doon. Mahirap po magpa-hospital. Gastos daw po, magastos daw po, sabi nung anak ko.
Ito.
<laughs> Eh, wala naman po tayong magagawa. Aksidente po yun eh. Malikot po ako eh. Hindi po ako mapakali sa isang tabi. Kaya po, disgrasya po, di natin maiwasan din.
Po, fish on. Uy. Ay, nakawala pa. Nakawala pa. Si Jun Vlog, yan, nakahuli po, yan. Ganda na po. Ang ganda po ng size, oh. Good size. Ayan po, oh. Si Jun Vlog po, Jun Vlog.
Palag-palag pa oh.
Ayun, ayan. <laughs> Ganda po ng huli niya, ayan po. Nagbunga rin po yung kalilipat niya, oh. Ayan po. Lipat po siya ng lipat eh. Hindi ko malaman kung saan pupunta. Ayan po, ayan. O, pupuno na po yung lalagyanan.
Pupuno na ba?
O, ayan. Ayan po. Ayan. Next, ayan po si Ricky, oh. Kadadaan lang po dito. Wala pong huli. Dumaan lang po sa, sa gilid namin. Ngayon, pagbalik po, oh. Dami, oh. Ricky, patingin nga, Ricky. Ayan po si Ricky. Dami pong huli, oh. Grabe pang ulam nito. Ayan po, guys, oh. Oh. Ayan po, oh. Grabe po yan. Grabe po ang fish pa namin ngayon. Nagbalik po ang mga isda ngayon.
Oops.
Oh, meron na?
Wala po.
Ayan po, si Ricky po. Ayan, yun. Titira ka pa, Ricky? Ah, uwi ka na? Ayun, oh, doon, doon, doon. Yan, yan.
Wala na po akong ano eh.
Oh, sige, sige.
Wala na po ako.
Oh, bye-bye. Ayun po, guys. Talaga po. Grabe. Grabe po yung yung huli ni Ricky. Dami po. Oh. Pangulam na po yun. Sigurado na po pangulam yun. Grabe. Kadadaan lang po yun. Do, dito po sa tabi namin dumaan. Kadadaan lang po. Doon sa baba. Doon po. Salamat po. At nagbalik po ang mga isda. Yun lang po talaga. Mag titiyaga lang po kayong maghintay ng kibit. At mm, makukuha po natin ang biyaya ho ng ilog. Yun po, ang dami po. Sigurado na po yun. Guys, salamat po at nagbalik po talaga yung mga isda ho dito sa sa fish pan ng ilalim no, ng Guadalupe. Salamat po. At ang dami hong mga angler na Talagang ma- nangisda ho, pa, makakuha ho ng pangulam. Yan po, ang, ang dami po. Ang dami po, oh, ang dami po dun sa ibaba, yun oh. Yun po, galing po sa ibaba yun. Kadadaan lang po dito sa tapat namin. Ayun. Pag-angat po, sandali lang, ulam na kagad. Kaya po, ako po dito, eh, nasa tabi lang ako, talagang meron no dito. Yun nga po, nakahuli kaagad ako. Ang kalamangan lang po natin, ako, naka, nakaplapla na po ako. Dalawa na po yung nahuli kong plapla. Yung unang plapla po, naibigay ko na po sa anglers na wala po mahuli. Kaya binigay ko na po. Pupulutan daw ho. Sige po. Ayun oh, katulad po niyan, galing sa baba po, ang dami pong huli oh. Ayan, okay. Anong pangalan mo?
Tennis.
Phoenix. Oh, lalaki po, grabe. Ayan po. Oh. Ay, lalaki, grabe naman yan. Dami. Thank you ah. Eh. Ay, galing. Ang lalaki ng huli. Hi guys, ayan po yung huli ko. Bigay ko na lang po kay Jun Vlog.
Okay.
Ayan po.
Oh, naku, maraming salamat po.
Kursunada raw niya po.
Thank you, thank you.
Kursunada niya raw pong yung ulam.
Prito ko sa bahay.
Ayan po. Ayan, yan.
Oh.
Ulam daw po.
Okay. Ayos.
Ah, ah, tayo po'y magpapaalam na. Uwi na, ibig sabihin po. Ah, guys, hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat po. At ako po'y natutuwa dahil sa aking pagbabalik ko, eh marami po tayo nahuli. Mga malalaki po. Kaya po, guys, mga kachamba, maraming maraming pong salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta at sa patuloy na dumarating. Salamat po sa inyo. Kaya po, ito, maiwan na po ako. Ma, ah, ako po'y uwi na pala ho. Si Jun yata ho, ano, mananatili po dito.
Maiwan mo ako dito.
Pero yung huli ko na plapla, binigay ko na po sa kanya. Kasi piprito niya raw po ulam. Sige po guys, thank you, thank you po. At maraming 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 salamat po. Bye-bye po. Guys, ayun po yung mga namimingwit. Ayan po. Hoy, si Manjes, parang uwi na. Ayun po. Ayun po, dami yun. Meron po sa ibabaw.
Ayan po. Salamat sa fish pond ng ilalim ng Guadalupe. Ayan po. Fish pond. At ito naman po si Chamba Chamba. Yan. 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 Oh. Yan po. Oh, yun oh. Oh. Oh, yan po. Oh, yun. Wow, bagong lipat. Nakahuli ka agad. Galing. Nakahuli ka agad. Ayun, dami po. Yun oh. Ayun po, yun oh. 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 Dami po. Doon po naman kami. Pero wala na eh. Ano na eh. Pasensya na po kayo maingay. Nasa tabi po kami ng karsada. Ayan po, may parating pa. Ayan po. Ayan po, dami. At meron pa, ayan. Dito pa. Yun, sa baba po. Yun, maganda po. Tingnan, oh. Sa baba, oh. Dami po. Dami. Nakakatuwa, oh.
Dali ka na, ano?
Dami nila, oh. Ayan po, ayun.